Pero ang tanong ko dito sa mga humihimok sa mga ating kababayan to hate China at dapat makipaggera sa China, bakit ang tahimik nyo sa Sabah? Napakalaking langis na ang kinakalap doon na. Dito sa West Philippine Sea, inaasahan pa lang na may langis. Doon, sangkatutak na langis na at malinaw na malinaw, meron pa ngang arbitral award na na Pilipino nagmamay-ari niyang Sabah. O ano, bakit tayo tahimik? Bakit wala? Kasi hindi interest ng mga Amerikano <laughs> na awayin yung Malaysia. Ang kailangan talaga ng Amerikano, magkagulo somehow para magkaroon sila ng dahilan na maghimasok dahil gusto talaga nilang pulbusin din ang China nang mawala ang kanilang competition. Eh bakit nga ganito? Bakit napakatensyonado ng ating relasyon ngayon sa China dahil sa bato-bato at isda, samantalang yung meron ng langis at meron pang lupaan, di naman natin pinapansin. O, Secretary Gibo Teodoro, kinakailangan magkaroon din ng National Defense Policy dyan dahil atin talaga yan. Meron pang arbitral award. O, bakit tayo tahimik? Ang interes ng Pilipino ay mas marami pagkain sa pagkainan, dapat aktibo nating kinukuha ang Sabah sa Malaysia. Dahil yon, siguradong may kita na dahil meron ng langis. Napakadaming langis. Pero itong inaasahan pa lang, bakit tayo ganitong katensyonado? Kasi merong gustong maghimasok. Bagamat tama po ang nangyari na talagang pumayag naman ang lahat ng kasapi sa UNCLOS na kapag meron silang issue na ang solusyon ay nakasaad sa UN Convention on the Law of the Sea, ay dapat magkaroon ng mandatory dispute settlement procedure para nga po wala ng gera dahil sa mga issue ng karagatan. Eh, nakakaapekto po yan kung kikilalanin ng kabilang partido yung arbitral award. Kaya wag tayo magpilit na magpilit na sige, dahil pumayag naman kayo sa jurisdiction, tuloy-tuloy. Dahil pag hindi pumayag ang isang partido, baliwala rin yung iyong panalo dahil wala nga pong pulis o sheriff na magpapa-implement. So dun po sa isang arbitration ko ngayon, ang gusto ng partidong isa, eh yung arbiter lang na recommended nila. Eh natural, kapag ikaw nag-recommend ng arbiter, papanig sa'yo yan. Sabi ko, sige, bahala kayo. Pag hindi kayo pumayag na pati kami magkaroon ng arbiter, i-ignore namin to. Habulin nyo kami ng tambol. Tignan natin kung kahit anong panalo nyo, eh susunod kami. O eh di, pumayag na sila. Sige na nga, mag-nominate ka rin ng isang arbiter at yung dalawang arbiter na ninominate natin will nominate a third arbiter para nga makonvince ako bilang abogado ng isang partido na patas ang magiging desisyon. Ganyan po ang nature ng arbitration. Kaya po binding ang award dahil tinanggap ng parehong partido. So yan po ang aking sinasabi. Oo, tama, legally, meron talagang probisyon na pag ikay kasapi ng UNCLOS, mandatory ang dispute settlement procedure. Eh kung hindi naman tutuparin ng kabilang partido, paano?
Diba? Eh wala namang, lalong na ngayon ha, kung ang pag-uusapan ay yung environmental damage, ang magiging husga lang dyan, pera.
Sino magpupulis?
Magkano ang naging danyos, no? Eh kung hindi naman nila kikilalanin niya, anong gagawin mo? Oh, hahabulin mo yung mga assets. Eh ang problema, bagamat meron tayong convention na New York Convention, i-invoke naman ng China ang kanyang sovereign immunity. Yan po nangyari sa Sabah. O, pag-usapan natin ang Sabah. O, di ba nanalo ang Sultanate of Sulu? Napakalaki, parang $12 billion ata yun. O, ano nangyari? Na-enforce ba nila? Siyempre, linalabanan ng Malaysia sa kahit anong hukuman. Kahit saan sa daigdig, lalabanan nila yan. O. At pag-usapan natin ng Sabah. Ang Sabah, meron ng langis. Eh bakit hindi tayo hate Malaysia, hate Malaysia? Dahil alam natin, kapitbahay. Alam natin, ASEAN. Alam natin na kapag ginulo natin ang Malaysia, guguluhin nila rin tayo dahil sila nagbigay ng armas at ng pondo sa MNLF. Nung nalaman nila na nagplano si dating Presidente Marcos Sr. na lusubin ang Sabah at nagkaroon nga ng Jabidah Massacre at pinatay yung mga Tausug na nagte-training para lumusob sa Sabah.